Ayan guys, ay magko-convert tayo ng ano, ng uh, power supply ng ano, ng Sharp na to, C R T T Vs. Kasi yung ano nito guys, nasira na. Marami nang sira yung power supply niya. So ayan ang gagawin natin. I-convert natin sa uh, yung power supply niya, i-convert natin sa kabilang board. So yung isa na yan ay isang ano, uh, yung sa mga ano yan guys, yung sa mga China T V. Ayan, i-convert. Kung halimbawa ang ano guys na uh, uh, one sixty volts, doon mo rin i-connect sa one sixty volts yung jumper na yan. Kung halimbawa thirty-five volts, doon din sa thirty-five volts may connect yung ano, yung, yung wire na yan. So ganyan lang siya guys. Kasi malaki, marami nang sira yung power supply nito. So ayan yung ginagawa natin. Convert na lang. Pag hirap na talaga guys na ano, hanapin sira, ganyan ang solusyon ko lagi. Uh, convert. Convert ang power supply niya. So ayan guys, kailangan lang makita yung connection na pagdudugtungan. Ayan, pag walang power, yan talagang ginagawa ko minsan pag ano, uh, hirap na hanapin yung sira. Convert na lang. Ayan guys. So ayan. Minsan kasi guys, no, yung walang mabiling I C, uh, mahal yung I C, tapos kung may available parts naman na pwedeng i-convert, convert na lang natin. Ganyan guys. Ayan. Tapos, uh, twelve volts. Titingnan natin kung saan yung twelve volts. Ayan guys. So ayan guys. Tingnan nyo. Ayan ginagawa natin. Uh, kukunik tayo sa isa, tapos ibabalik natin, tapos ilalagay natin sa kabila. Ayan. twelve volts yan guys. Tapos i-connect natin, natin din dito sa twelve volts din. Ayan. Ayan, i-connect natin. Tapos yung ano pala guys, no, yung ground ng ano, ng audio, nakahiwalay din yun. So hanapin din natin dun sa kabilang board yung ground ng audio. Iba yung ground ng audio, no. Ayan. Kukunik natin. Ayan siya guys. Ganyan lang. Ayan. Ganyan lang yan siya guys. Tapos yung board na yung isa na yun, kakatingin natin. Yung kukunin lang natin doon yung power supply niya. Yung part lang ng power supply, kakatingin lang, lagariin. So ayan yung guys yung connection niya.
Pero hindi pa nakatama dyan.
Ayan.
Kasi trip nila, lamang na mo, no?
Ayan. So ayan guys, no, yung transformer, kailangan tanggalin dito sa kabila.